Hi mga kajibugang, puntahan naman natin ngayon ang Victoriabakery sa Loakan, Baguio. Ang branch na ito ay meron siyang dine-in experience at kilalang kilala sila sa kanilang cream puff. Not only original flavor, meron din silang chocolate matcha ube at strawberry. At pwede ka na rin mag-sit around, enjoy the view, mag-order ng food and drinks. So ang in-order namin ay ang kanilang strawberry yogurt na favorite na favorite namin. Meron din silang white chocolate matcha, medyo matamis pero masarap pa rin. Hot chocolate ay creamy version siya, hindi siya yung parang tablea. Sa sandwich naman, nag-try kami ng tuna ciabatta tsaka ham and cheese ciabatta. Actually, napakalaki ng serving, good enough siya for two persons na. So pwede kayong mag-share at may sidings ng fruit. Pwede kayong mamili ng iba't ibang klaseng bread na meron sila. Meron din silang cake per slice or pwede niyong bilhin yung buo. Meron din silang mga buttery, meron din silang mga sweets and other stuff.